Lord, salamat at ginising mo ako sa araw na ito. Lord, I thank you for this brand new day. Thank you for waking me up. Salamat at nagising ako, Panginoon. Maraming salamat sa napakagandang gising ko na ito. Tatanggapin ko po ito as another form of blessing. Humihingi po ako ng patawad, Lord, dahil minsan hindi ko nakikita ang kagandahan ng umaga at araw. Hindi ko nakikita ang mga bagay na ibinibigay niyo sa akin mga bagay na dapat maganda ang effect sa akin. Since na sa problema ako nakatingin, hindi ko po ito lahat nakikita. Kaya ngayon, Lord, mas magkukonsentrate ako sa mga biyaya niyo sa akin. Mas ibubukas ko ang aking mga mata, ang aking puso, ang aking isip. Mas hahanapin ko ang kagandahan ng araw at kagandahan ng sitwasyon. Sa ganda ng mga bagay na inilalagay niyo sa aking buhay. Salamat din Lord sa mga taong nasa aking buhay ngayon. Sa mga kaibigan na hindi ako iniwan kahit nasa gitna ako ng maraming problema. At sa mga taong nagiging maganda ang impluensya nila sa buhay ko. Kaya ngayon Lord, hindi ko tinitingnan kung ano ang aking kakayahan, kung ano ang kaya kong gawin. Instead Lord, I will focus on you sa inyo po ako titingin. Sa mga kaya niyong gawin sa aking buhay ako magko-concentrate. Sa kakayahan niyo po at hindi sa kakayahan ko. Alam ko Lord na marami ng pagkakataon na natulungan niyo ako. Marami ng sitwasyon sa aking buhay na ibinigay niyo ang aking pangangailangan. Alam kong tutulungan niyo po ako ulit Lord at alam kong babaguhin nyo na ang aking sitwasyon na ngayon ay mabigat na mabigat sa akin. Apektado na pati ang trabaho ko kasama na ang aking pamilya. Patuloy nyo pong pasukin ang aking buhay. Araw-araw ko po kayong tatanggapin sa aking buhay. Kayo na po ang magbigay ng guidance sa akin. Kayo na po ang magbigay ng direksyon sa aking buhay. Kayo na din po ang bahala sa aking pamilya, Lord. Alagaan nyo din po sila every time po na nasa labas sila, Panginoon. Proteksyonan nyo ang bawat isa sa kanila. Huwag nyo pong pabayaan din na mapunta sila sa masama. Again, Lord, salamat po sa napakagandang gising ko ngayon. Patuloy po akong kakapit at maniniwala sa inyong presensya. Patuloy po akong huhugot ng lakas sa inyo. Kayo at kayo po, Lord, ang magiging focus ko simula po sa oras na ito. In Jesus' name we pray. Amen.